So what's up mga kaboyong, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo for today. So guys mga kaboyong, ang video natin mga kaboyong ay meron tayong i- i-unboxing. Ayan, uh, maraming maraming salamat sa nagbigay po nito. Ayan, thank you, thank you very much po dyan sa inyo mga kaboyong. Ito po yung mga idol, yung ano, uh, nasa ibang bansa siya. Hindi talaga natin siya masyadong kilala. Nag-P M lang siya sa atin mga kaboyong, meron daw siyang ibibigay sa atin. So, kanina, kinuha namin kanina mga idol sa L B C. L B C, baka naman. Ayan, maraming maraming salamat sa ating uh, solid na lagi sumusuporta kay Boyong. Ayan, uh, papakita ko sa inyo mga kaboyong kung ano ang ating i-unbox. Napakaganda, the best. Okay. Ayan natin mga idol. Ayan, mga kaboyong, oh. Oh, nakikita niyo ba yung drawing na yan? Ayan, buhaya, di ba? Oh. Alright. Ganda niya mga kaboyong. So, ipapakita ko sa inyo mga kaboyong kung ano talaga yung pinaka laman nito ng nasa loob. Tingnan natin mga idol. Ang hirap nito mga kaboyong sisirain mo. Parang ang, ang ganda ng lagay niya mga idol. Oh. Oh. Lacoste. Buhaya. Tingnan natin mga idol. Wow. Tineng! Ayan mga kaboyong. Alright. Maganda mga idol, di ba? At maganda pa rito mga kaboyong, meron siyang buhaya sa likuran, <laughs> no, di ba?
Wow.
Lacoste mga kaboyong. Yan, ang nagbigay sa atin ito. Uh, ayaw niya magpasabi mga kaboyong ng ano eh, ng mga binigay niya sa amin. So, kaya in-unbox ko na lang. Total, hindi rin naman siya nagpapasabi ng mga binigay niya. Pero itong pinaka-the best na binigay niya kay Boyong mga idol. Oh. Ayan oh, Lacoste. Oh, di ba? Ang ganda mga idol, oh. Oh. So, yan mga kaboyong. Oh. Alright. Magandang klase mga idol, oh. Black and white. Black and white siya mga idol, di ba? Oh, tapos meron siyang ano rito kulay dilaw. May dilaw siya rito. Oh, tapos black. Ang ganda pa niya, oh, may ano siya rito. Ayan. Wow. Ganda mga kaboyong. Talagang kita mo talagang original siya mga idol dahil yung Lacoste niya rito. Ayan, oh. Tapos yung lagayan pa niya. Yan, ayan lagayan. Oh. Oh, di ba? Lacoste. Alright, maraming maraming salamat sa nagbigay po nito, nagpadala. Ayan, thank you, thank you very much. Maraming maraming salamat lagi sa pagsuporta mo kay Boyong. Ayan, thank you, thank you very much. Ang ganda mga idol, oh. Oh.
Lacoste. Original na Lacoste talaga mga idol. Oh. Ayan. Thank you, thank you very much dyan. Ah, salamat sa iyo kaibigan. Brother, thank you, thank you very much. Nakuha ko na mga idol yung, yung kanya pong pinadala. Alright. Thank you. Yan. Tama-tama. May buhaya dito sa kanyang palagayan mga kaboyong. <laughs> May buhaya din dito. Alright. Thank you, thank you very much dyan sa inyo mga kaboyong. Maraming maraming salamat sa aking unboxing pong ito. God bless po sa inyo dyan mga idol. Thank you.